Hi guys, nandito tayo ngayon sa GMA. Manonood tayo ng tickOclock. Experience natin to. Ito na tayo manonood, oh. Isang van. Ito anak ko. Manonood kami, GMA. Yeah. GMA Network. So mamaya update ko na lang kayo kung makakapag-video tayo pag nasa loob na tayo. See you guys. Dami na ng pila. See you guys na lang later kung makakapag-video tayo sa loob kasi bawal yata mag-video. So titingnan lang natin. Dito tayo ngayon sa GMA. GMA. Kita ba GMA? Ayun. Ito, GMA. Mamaya na lang. See you na lang later. LRT. Dito na tayo sa loob.
Meron pa po isa dito ah.
Meron pa dito, pwede pa.
Meron po dito. Ayusin po natin.
Si Bar.
Okay, banda. Para po.
Paano doon na si Jessica sa likod?
The assigned persons para dito sa pagtakbo ng scores kay G is no,
Sino?
Ang timekeeper. Next is Sumangan and Kuya Kim, you are the main bangka of the show.
Hindi, pinapa-occupy yung kabila ko. Guys, nandito sa likod ko ang pinakamagandang hipon, oh.
Alala ko na pala si Pito, si ano pala to, si Faith.
Si Harlene.
Sabi niya, sino si Faith?
Ayan, si Harlene.
Sorry. Nalito na ako.
Si hipon yan, oh. Diba? Ang ganda-ganda niya, oh.
Thanks.
Sino ang ano? Hi! Sino ang bet nyo?
Game. Direct.
Sabi niya, ano ba na ako tatala ng mga queens ko na to. Kahit sa AOL, nandun.
Sino ang kailangan mo? Sino pwede mag-follow up sa dancers? Jaja? Sino nag-follow up sa Clockmates? G, favor naman oh. Yung dancers, pa-follow up, nagbihis kasi. Andito na. Mag-change power ah, mag-change power.
Hi, Faye!
5 to 10 minutes daw yon. Change power.
Wala, namiss ka, wala ka sa iyo.
Oo, ngayon.
Busy ka pala. Hi, Miss
Mag-change power na daw.
Hi, Arlene.
Sige.
Pero usog na naman. Ses, ito oras na.
Sa hectic ang schedule ng mga ano, barista.
Hi, Sir Nelson. Hello po.
Po, wala pong tatayo. Mababa lang, ma'am. Ma'am, nga sinabi ko, inampalan. Oh my gosh. Hindi, inulit ko, inampalan. Kasi may
Ating pusong kampiyon. Ito ang Tanghalan ng Kampeon Grand Finals. Ang huling banggaan.
Huwag mo na tignan.
Test, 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 test. Sino nanalo? Ito na, nasa kamay ko na. Sino nanalo?
Last 1 minute. Wala pala.
Meron kaming bagong audition ha. Sali kami ni Kim. Tanggalan ng kampiyon. Yun.
Wala na yung pangalawa.
Uwi na.
PM ah, yung gusto ah, kasi may concert pa sila eh. Wala pa XCM. Balik po tayo ng 1 p.m. Audience! Balik tayo ng 1 p.m.
Guys, uwi na kami. Tapos na experience ng live, manood. Ito lang yan sa GMA. TikTok live. O, diba? TikTok live. Ito, uwi na kami. Uwi na kami ng anak ko. Experience. Thank you sa pagsama. Hindi nakapag-video, okay lang. Thank you, GMA. Nakapanood ng free. Thank you kay Julian. <laughs> Kaya GMA. Tara. Ito guys ang GMA ah. GMA. Where you belong. Ito, meron pa dito mga Walk of Fame. Mga sikat na artista.
Mang Inasal ba?
Yan, mga walk of fame. So hanggang dito lang guys. Uwi na kami. Thank you.